Anong sadya niyo rito, mga Miniave?
Walang iba kundi ang iyong balintataw. Akin na yan. Bulag.
<laughs> Kahit ako'y iyong paslangin, ay hindi ko ibibigay sa iyo ang aking balintataw.
Blakar! Akin yan. Lalakas ng loob ninyong lumaban sa isang ublar ng Biniabe. Wala naman kayong binatbat. Lalo ngayon, nasa akin na ang balintataw ng iyong matandang pinuno.
Hindi kayo ang karapat-dapat na humawak ng balintataw. Inyong pakatandaan na ang lahat ng bagay, lalo na ang inyong kapangyarihan na nakuha lamang sa pamamagitan ng pagnanakaw, ay hindi magtatagal. At hindi rin kapangyarihan ang magbibigay sa inyo ng katahimikan at kapayapaan. Batid kong malakas kami ni Ave. Ngunit huwag mong hayaang maging sunod-sunuran ka lamang ni Mitena. Huwag mong hayaang bilugin niya ang iyong isipan.
Gusto na Adam yan!
Sapagkat hindi magtatagal ay matatapos din ang nakabubulag na dilim at nakapanginginig na lamig. At muling magbabalik ang liwanag at pag-asa rito sa Encantadia. Liwanag na siyang tutunaw sa mga puso niyong puno ng poot at tahas. Ang aking balintataw.
Maraming salamat sa lahat ng tulong mo kay Tera. At pati na rin kay Mona. At sa amin lahat dito sa distrito. Maraming salamat.
Eh, mabait ka naman palang tiyahin. Kahit medyo masungit minsan. Eh, madalas pala.
Ikaw lamang naman ang nagdududa sa akin.
Ngunit Terra, ako'y labis na nagagalak sapagkat napatunayan ko na taglay mo ang tapang at puso ng isang Sang'gre. Karapat-dapat kang mamuno sa mga itinakdang tagapagligtas ng Encantadia.
Encantadia?
Kaya ngayong maayos na ang kalagayan ng iyong pamilya at mga kaibigan sa mundong ito, panahon na upang tuparin mo ang ating napagkasunduan.
Kasunduan? Anong kasunduan?
Si Terra ay sasama na sa akin sa Encantadia.